Hi guys.
Okay. Unang agenda po natin, nais ko po ipaalam sa dalawa nating tatlo natin BOD kasi wala sila kanina. Yung aming solar development na nagkakahalaga ng 20,126 pesos. Eh, dumating na po yung mga materyales.
Zona.
Zona. Barangay Zona development. Dumating na po yung mga materyales, kaya lang, according sa ating request sa schematic, isa-isa lang natin para na ang request natin is 15, na dumating po 10 pieces lang. Then, yung mga dumating na tubular, 1 by 1, 2.0, 8 pieces. Welding rod, 4 kilos. Cutting disc, na 18 pieces. Deck screw, 150 pieces. Long span na number 4 is tatlo rin. Parlina, 4 ang order, dumating ay 5. Okay, siguro kinapos ko sa 15, kaya ganun. Semento, 10 bags. Sana. Sunod, buhangin, dalawang chariot. Hollow blocks, 140. Brass, 8 brass, apat na number 4, apat din number 2. Ang hindi po dumating ay yung tubo na 20 by 1 and 1. Dapat nga naka-record ko. 5 piraso. At saka yung tubular na 2 by 3 by 1 by 5, tatlo. Ang bakal na 10 mm is 4 pieces. At saka yung dalawang balde ng pintura.
Guys, pero mako cellphone mo, guys.
Sa mga binasa ko, anybody, baka may question? Anybody, baka may question?
Saan na, ano pala? Yung parlina sinasabi mo, saan nakalagay?
Parlina, ano ba yung Parlina?
Sabi mo, apat na piraso o limang piraso na?
Lima ang dumating.
O, wala naman dyan ah.
Nandiyan kanina, chinek namin.
Parlina, wala. Tubo lang. Yung si Parlins, dumating na ba? Hindi pa. Wala pang dumating, di ba? O, kulang pa.
Yun nga, wala nga dumating. Oh, andun.
Anong wala? Binilang natin to. Ako hindi
Tubular yun.
Tubular, tubular.
Ano ba yung Parlina?
Si Parlins. C. C Parlins.
Ito po. Ayan o, ganyan.
Di ba may nakalagay dyan?
Eh, may nakalagay 5 eh.
Ayun, siya nag-check eh. Siya nag-check.
5?
O, tsaka nagbilangan kami eh. Tama yung dumating, eh, 12 peraso. Eh, kasama yung Parlina.
Wala namang parlina eh. Si kayo ng chief, wala namang parlina.
Hindi, 12.
Walang si
Si Pangulo nag-check kanina nga, nando doon.
Ha?
Eh, kasama naman si, ano,
Kahit dalawa kayo.
Tubular lang at saka GI.
ba't ikaw mamig kanina?
Hindi niya kasi alam kung ano yun eh.
Hindi.
Oo, hindi ako pamilyar sa...
Eh, ay, hindi. Hindi kasi akala ko kasama yun sa sinabi niya na kulang pa.
Hindi,
Ah, may kulang pa sila. May partial
Oo.
Meron nga.
ah.
Hindi, nagtali nga eh. Ilan yung dumating? 12, kasama yung Perlina.
Wala nga parlina.
Ilan yung... Teka muna, makinig ka nga muna. Di 12, 12 rin yung dineliver. Di, tama. Ilan yung may bilog niya na ibig sabihin hindi pa na-deliver. Nagtugma kami apat.
Apat ang, ano pa ang hindi naka-deliver?
Hindi pa dumarating. Tubo na ano to, 21 by 3 4.
Tubo.
Yun nga yung tubo. Wala pa.
Nandiyan na nga yung tubo. Baliktad kayo.
Yung tubo nandiyan dyan. Ah,
Hindi niya kasi alam kanina, nag-check siya. Chinek.
Tubo. Ibig sabihin, bilog yan. Tubo.
Oo nga, bilog.
Nandito ang bilog, nandito yung tubo.
yan ang nandiyan dyan na. Yung parlina ang wala.
Parlinang wala.
Akala ko naman nagkaintindihan na.
Akala.
Yung resibo, Pangulo.
Wala pa.
Wala pa kasi hindi pa kumpleto.
Hindi pa kompleto yan.
So, yung tubo ang wala pa.
Yap.
Hindi, ang andyan, ang si Perlins, ang, oo.
Ay, ang nandyan na. So, yung Perlina ang wala.
Ah.
Kaya lima.
Mahal ang tubo sa Parlina.
Kita nyo na, mabuti pinasa ko. Asan ka ba kanina, Paris?
Nagkagawa.
Nagbi-building.
Nagwe-welding.
Kaya nga masakit mata ko. Oh. Nagluluha.
So, ito yun, no, correction. Ano, Perlina? Perlina ang wala.
Gawin mo yung sa ID.
Ha?
Tapos, ang tubo ang
Gawin mo yung sa ID.
Ayan ah.
nandyan.
Guys.
Di ganun pa rin.